Hugas na akong kamay.
That's uh, normal food process. Mm.
Ay, may dugo pa.
Yeah, you got it. That's right. seven forty-five, uh, nineteen minutes in.
Ano bang hugasan? Hugas. Malamig na. Kailangan ba malamig? Hindi naman.
Hindi naman.
Alright. Sure, sure. No problem.
Tatanggalan siya ng
Ah, sige. Kayo na lang makausap niya.
ganito.
Membrane.
Membrane.
Mm-mm.
Actually, mabilis lang naman to. Kailangan mo lang makuha yung dulo. Siguro, siguro ito yun.
I think this one.
Mm.
Ba yan, ma'am?
Hmm?
No need for manual intervention.
Someone's calling, Mommy.
Andun na, nandun siya sa kabila.
Dito siya dyan, oh. Ito.
Mommy.
Para lang i-ano mo siya dito.
Nagawa siya ng ribs.
Yun.
Ito.
Ito yung parang hindi siya mag-leak dito.
Nagba-vlog siya, vlog.
Ah, okay. Nagtitear siya eh.
Nakain na si Adi.
Mm-mm. Pero puro ano lang yung kinakain. Ah, nagtitear siya. Diba?
Good, good. Hindi yan. Matibay yan. Basta't nahatak mo yan, isang buo yan.
Tayo coffee?
Ay.
Tapos, uh,
Gagawa na ng ano?
let's try. Try na siya. Tapos yung mixture.
Kailangan mo?
Hindi. Garlic powder. Salt.
Ang tanging laman lang ng gili ko sa ano, yung itlog na binili natin.
Oregano.
Mm-hmm.
Mamaya.
Lime.
Hmm.
Hmm, April twenty nagbayad ako.
Anong difference yung tossing sa simpleng halo lang ng ano?
Wala, ano siya. Mas mabilis. Tsaka talagang umaangat sila lahat.
Tapos,
Yan.
Soon after.
A lot of people are asking me about the age limit here in Canada, especially if they're going here as an international student. And I get this question a lot lately when Australia announced their age limit if you are going to apply for a
ganyan ko.
Mahal, face down ba to pag sinalang?
family work visa.
Face down?
Um, yung rib na parte, dapat naka, ano, naka-curve yan, ganyan.
Naka-curve siya. Okay.
Face down niya.
So, tama yan.
Tama to?
Mm.
So, unahin mo season yung top.
Top.
Mm.
Ganun ko lang siya.
Para hindi pa ano-ano.
Mm-mm.
May ganun ba yan? May, ah, ganyan lang.
Binder lang yan. Mm-mm.
Dapat pala kanan yung nilagyan ko.
Dijon yan, mahal.
Hindi. Parang, pwede ko pang i-join yung kabila.
Ay, hindi, hindi ba nag-send Dijon, no? Hindi naman. Okay lang naman yan.
Paitim.
Para kasing hindi. Ang ano ko sa Dijon ay parang wala lang pagkaluto.
Ah.
Nagtatanong lang ako, mahal. Pero no big deal.
Ah.
Para siyang,
Hindi, wina-wipe din to agad. Parang almost wala din. Kasi para lang mag-bind, pinalalagkit.
ah, ganon.
Mm-mm.
Akala ko iniwan natin. Try natin mag-iwan kaya. Tingnan natin kung ano mangyayari.
Ah, gusto mo?
Oo. Kasi parang wala lang eh.
Sige. Move mo pa onte. Para.
Kulang pa.
Hindi, okay na. Okay na.
Ito na? Ganun lang.
Mm. Mami, look. Ito dito. Side na.
Nakatakip ata sa kanya yung
Side. Hindi, kita tayo. Ito sa side na to. Ito. Lagay mo to dito sa side. Okay.
more.
Mm. The last ano, minute.
Galing.
Ay, mahal, can you preheat? Hindi ko alam eh.
Wait lang.
Ubos na natin to dyan.
Hmm.
Ngayon pa nga yung... Nung nagawa ba tayo ng ribs? Dyan na o hindi? Hindi dyan.
Yeah, oo. Kasi kaya tayo pinalitan na magre-ribs ako eh.
Okay. So, naset natin siya ng hours. So, parang five minutes, five minutes na nagagawa natin. Wait lang, bake. Pasa ko na itong... Ay, mamaya na?
Yes, please. Oo, oh, wala na kita ta.
Sige.
Wala na kuya. Ano. So, preheat muna, no? Okay, stop mo muna.
Ay, tayo ng ten.
Man, hot, hot.
Yes. Careful kayo, mahal. Kayo ang careful. Kayo mag-aano. Mura lang nabili na natin siya yung ano.
ten dollars na.
Alin yung rack?
Yung rack. Tsaka yung ano.
Bye! We'll see you in four hours.
Yung rack tsaka yung ano.
Okay, sige.
One eternity later.
Diyan ko sa mesa ibababa mo.
Ah, sige, sige, mahal. Clear. Hot, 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 hot.
Hot, hot. Yung careful, mahal. Huwag mong iyan yung foil into your hands, ah. Tong, tong, please. Use tong. Careful. Yan dito sa sabaw. Oh, sayang yung ano eh. Ah. What do you think? Kunin? Hindi na.
Barbecue sauce, please.
Hindi na, no? Yung sabaw.
Kaya, kaya. Kaya yan, mahal.
Ganon.
Mm. Tignan. Yeah, are you enjoying?
Yeah. Pati yung likod niya gaganyanin. O, ito na.
Mm-hmm. Ay, gilid-gilid. The most challenging part is flipping.
Dami pa naman ng sauce doon, no?
Mm, yan. Perfect. Okay. And then we'll flip it. Okay.
Wow!
Uy, success!
Perfect!
Okay. Damihan nyo, mahal. Okay, magtipid sa sauce. Para masarap ang buhay.
Ah.
Ah. Okay na ba yan? Sabihin niyo pa?
Ah, I can put it aside na, mahal.
Kaya ano?
Thank you.
Patutuyuin pa natin kasi yan dyan. So, smother lang. Yan pa natin, mahal, no?
Mm, simmer, ay, simmer, kumbaga eh.
Record ba, Tichi?
Bubroil.
Oo, buti naman na-record. <laughs> Ako, para sa akin ang indicator na fall off the bone na yan pag umurong na.
Kita mo naman, mahal, oh, na fall off the bone na yan. No? Umurong na eh.
Wow! Yummers!
Oo, fall off na.
Onion, garlic, ano naman? Dito na lang natin ilagay yung basura ng mga onion, no?
Ladies and gentlemen, are you ready?
Mommy, Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day po!
Love you!
Love you po!
Nakita mo yung pinrap namin. Happy Mother's Day!